Ano ang sabi? Today, pag-usapan natin ang entry ni Rusi sa maxi scooter segment. Yes po, legit maxi scooter to. Tara, pag-usapan natin kasama ang Rusi Force one fifty i. Let's go!
Fly so high, I'm hypnotized.
Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Nung masulyapan ko siya, sabi ko, iba yun ah. Hindi yun yung adventure scooter ni Rusi. Iba to. Huminto ako at nung nakita ko siya, naisip ko, hmm, upgraded na Rusi Pulse to. Akala ko version two niya. Pero nung mas tinignan ko siya all around, doon ko nakita na it is a completely different scooter. Sa harap niya, grabe ang sungit ng look. Napakaseryoso, puro patusok, all L E D ang mga headlights, mga ilaw, may windscreen, na fix po yan. Yung mga D R Ls, pati itong signal lights niya, kasama dito sa pinakamukha niya, ayan sa harap. I like this frame na kasama sa assembly ng windscreen niya. Nakakadagdag sa maxi scooter look niya, yung mabrusko na look. Maganda yung design ng front fender dito sa gulong. Okay ang pagkakablend ng overall look niya dito sa harap pag tinignan nyo. Pagpunta ng side profile dito sa gilid, ewan ko parang mas may dating sa akin itong gray kesa doon sa copy na kulay yan sa kabila. Okay yung pagka-light gray niya para sa akin eh. Ang lamig sa mata. Okay din yung decals niya. I will say na hindi minimal naman pero sakto lang din siya. Ayan no. Maganda nga po na ginamit dito yung light blue at green na kulay sa mga decals niya. Okay siya, maangas pero nakakakalma yung itsura ng motor na to, yung character niya. I really like it kasi pang Pinoy friendly ang height niya, di ka mahihirapan i-handle. Nung inupuan ko siya, nakita ko, ah, hindi ito mahirap i-handle. Natansya ko na may kabigatan siya. Sabi ko, ah, mas mabigat to sa Samurai ko. Okay din kasi ibig sabihin niyan, eh, mas stable lalo na sa open road. Gusto ko rin yung design accent na Rusi logo ayan sa gilid. Nakakadagdag sa premium appeal niya. Sakto lang yung lapad ng flooring, ayan, kahit dito sa chillax riding position. Pagdating dito sa likod, maxi scooter na maxi scooter. Ang ganda ng assembly ng taillights niya, yung unit na yan. Pasensya na, it's against the light yung video natin na to. Pero masasabi ko na well-designed yung part na to ng motor. Andun pa rin yung premium appeal niya. And overall, what can I say? Talagang it is a well-designed maxi scooter from Rusi. Pag upo ko itong part na to ng pairings niya, ayan sa may harap, match siya na may ibang design. Pasensya na at di natin nakikita, ah, wala pong battery to, hindi natin makita ma-illuminate yung instrument panel niya, pero marami na pong videos na lumabas na pinapakita to. Multicolored siya at maganda ang display, yung layout niya. Yung mga kailangan makita, visible agad. Sa kaliwa nitong handlebar, andun yung mga usual na controls, pero ito po, eh, meron siyang hazard lights at passing light. Very nice, di ba? Sa kanan naman is the usual, pero meron siyang on and off ng headlights. Dito nila nilagay sa gitna ng handlebar yung U S B charging ports. Okay din ang pwesto na yan at very accessible. Hindi pa po siya keyless. Okay lang po yan at mas simple. Magkabilaan ng front pockets niya na okay din ang lalim at lapad. Kasya ang phone nyo dito. Dito sa susian, ayan, yung kanyang bukasan ng fuel tank. From what I know, more than nine liters ang capacity. Madami na yan. Okay talaga pang long ride. Sa upuan naman niya, kita naman na naka-camelback ang design. Ayan, na may Rusi logo. Kaya mas komportable ang O B R mo dito, lalo na pag may top box at lalo siyang mas poporma kung meron siyang top box. Kaya kahit saang anggulo mo tignan, talaga namang legit na maxi scooter to. Now speaking of a legit maxi scooter, engine department na tayo. Dapat yung power, meron siya, yung mararamdaman mo. At meron naman po, one hundred fifty c c, four stroke, four valves, at liquid cooled po siya. Yes! And almost fifteen horsepower ang output. Talagang may power ka na maaasahan dito. Gustong gusto ko itong part ng engine. Talagang fully enclosed. Ayan, ganda po ng pagkakagawa, pagkakadesign. Tagong-tago po siya, kaya hindi siya masyado magiging dumihin at extra protection na rin sa mga kaibigan nating mababait. Ay, alam mo yon, yung mga mababait. At importante syempre dahil dyan, malinis siyang tignan at nakakadagdag pa po dyan yung design ng airbox, itong C V T area. Ayan, very nice yung package talaga na inaalok ng motor na to. At hindi lang yon, banggitin na natin. As always, it's a maxi scooter, dual shocks sa rear. Ayan, adjustable po yan. Harap likod, disc brakes, may combi brake system. Da po, nagaganda na ako doon sa design ng discs niya. Ayan, no? Ganda rin ng design ng calipers. thirteen inch ang size ng mga gulong niya. At bilang maxi scooter, malaki ang underseat storage. At ganun lang po, andito na tayo sa usapang presyo. Ito po ang pricing at installment plan ni Rusi sa Force one fifty i. At always, meron silang three hundred na rebate pag on time ka magbayad. Gusto ko lang din magpasalamat sa Rusi dito sa Pasig, sa branch nila dito sa Barangay Sagad. Malapit lang sila dito sa may Rotonda, Pasig.
Sa pagtatapos, as always, talagang sulit ang inaalok na motor ni Rusi kahit saang segment pa man yan. Eh ang issue lang nga dito nakikita ko, kapresyo niya si Adventure X one fifty. Kaya at the end of the day, mamimili ka sa kanila. Kahit alin dyan ang piliin mo, importante, masaya ka sa iuwi mo na motor. Ito po ang Rusi Force one fifty i. If you found some value in this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe, and I'll see you on the next one.